Pinagsabugan ng granada ang isang bus terminal sa Laurel, Batangas. 9 na nakaparadang minibus ang napinsala.
Walang napaulat na nasawi o nasaktan. Iniimbestigahan pa kung sino naghagis ng granada at kung ano ang motibo.
Magandang hapon po. Hindi raw makapangisda ang mga kababayan natin sa mayamang bahagi ng Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal.
Tinataboy at ginigipit daw kasi sila ng China Coast Guard. At kung makalusot man, pakiramdam nila ay para raw silang magnanakaw sa sariling bakuran. Nakatutok si Mav Gonzales.
Sagana sa mga isda at yamang dagat ang Scarborough Shoal o Bajo de Masinloc at nasa puso din ito ng agawan sa teritoryo sa West Philippine Sea. Sa mga nagdaang taon, ilang beses nang nagka-standoff dito ang mga barko ng Pilipinas at China. Noong 2016, nagdesisyon ang Permanent Court of Arbitration sa The Hague na common fishing ground ang Bajo de Masinloc, pero hindi ito kinikilala ng China na bantay sarado roon. Kwento ng lider ng mga mangingisda sa Masinloc, Zambales, kung dati malaya silang pumapalaot at nangingisda roon kasama ang mga Chino, Taiwanese at Vietnamese. Ngayon, tinataboy sila ng China Coast Guard.
May mga carrier po silang barko na nakaharang doon sa bukana ng shoal. May nakakapasok pong mga maliliit nating bangka doon sa lugar ay parang magnanakaw kami na pumapasok doon. At pagka high tide, doon lang kami nakakapasok para pa nating ninanakaw yung sariling yaman natin.
Kinumpirma rin ito ng AFP.
Nakaharang na yung mga maritime militia at saka yung mga Coast Guard vessel ng China doon. Parang iniinsulto na tayo sa kanilang ginagawa na alam naman nila na wala namang basihan yung kanilang claim ng territory.
Naunang sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos na nagkasundo ang Pilipinas at China at malaya raw tayong makakapangisda sa West Philippine Sea. Pakiusap ng mga taga-Masinloc sa Pangulo, huwag maniwala sa naratibo ng China.
Hindi natin alam kung anong gagawin nila sa mga mangisda natin. Kasi habang tinataboy kami, nakaambang yung mga baril ng mga Chinese Coast Guard. Tapos yung barko nila, nakaabang din yung water cannon nila.
Sabi naman ni Senate Special Committee on Maritime Zones Chair Francis Tolentino, hindi papayagan ng pamahalaan na tayo ang maging proxy na kaaway ng China sa gitna ng tensyon sa rehiyon.
Hindi lang naman US ang kaalyado natin dito eh. Kaalyado natin ng Japan, banggit ko na rin kanina, kaalyado natin ng Australia, kaalyado natin ng UK, kaalyado natin ng Euro, lumantad na ang India.
Isinusulong sa Senado ang panukalang Maritime Zones Act na layong isabatas ang mga katubigang sakop ng ating teritoryo. Para sa GMA Integrated News, Mav Gonzales, nakatutok, 24 Oras.
Itinumba pero buhay pa ang isang lalaking dinukot at pinagbabaril sa Antipolo City. At tinutukan yan ni Jonathan Andal.
Ito ang pagdukot ng tatlong kalalakihan sa isang lalaki sa Antipolo, Rizal. Nasa likod pa ang mga kamay ng biktima. Isinakay siya sa isang puting SUV pero makalipas ang isang oras, natagpuan na siyang nakahandusay, duguan, may tama ng bala at may gapos pa sa sitio Kabading sa Barangay San Jose. Pero himalang nakabangon ito.
Akala namin talaga is mamamatay na yung tao. May apat na tama sa may panga at isang daplis sa kanyang ulunan, sa may bandang noo. He was kidnapped and supposed to be summarily executed. Kaso lang, very strong yung will ng tao. He survived, he crawled to his life hanggang sa ma-recover siya ng isang tricycle driver at naihatid nga sa hospital.
Sa ospital, binanggit niya ang pangalan ng bumaril sa kanya.
Nabanggit niya po talaga yung pangalang Jack. Ito ay nag-uugat sa illegal na transaksyon. Yun ay parang paniningil sa kanya.
Naplakahan ng SUV na ginamit ng mga sospek kaya ipapaalerto ito ng PNP sa Land Transportation Office. Magbabantay naman daw ang mga pulis sa ospital para sa seguridad ng biktima. Para sa GMA Integrated News, Jonathan Andal, nakatutok 24 oras.
Mga kapuso, pansin niyo ba ang tila maulap o mausok sa ilang lugar sa Metro Manila? Hindi po yan fog, sabi ng PAGASA. Ang paliwanag nila at kung anong dapat gawin, alamin sa pagtutok ni Katrina Son.
Tila balot ng ulap kagabi ang Pasig City. Gayon din ang EDSA kaninang umaga. At Antipolo na overlooking ang Metro Manila. Pero may mga nababahalang ang hamog na iyan, delikado.
Parang may fog. Tapos hindi naman polluted area.
Medyo ano talaga, ingat talaga. Kasi hindi mo alam kung ano yung pwede mangyari.
Smog nga ba iyan o fog na may halong smoke o usok? Ayon sa PAGASA, haze daw ang nakikitang tila usok sa Metro Manila at ilang lugar sa Central Luzon at Calabarzon kamakailan.
Yung ating hangin is mas mainit po sa ibabaw kumpara sa nasa ilalim. Kasi yung ating hangin dapat habang tumataas tayo sa atmosphere, mas lumalamig, di ba? Parang sa mga bundok, mas malamig, sa malapit sa surface, mainit, kabaliktaran. Malamig sa ilalim, mainit sa itaas.
Base naman sa obserbasyon ng PAGASA sa kanilang mga estasyon sa Central Luzon at Calabarzon, wala na raw silang nakitang haze ngayong araw. Karaniwang tumatagal ng ilang araw ang haze. Payo ng PAGASA, kapag may haze, dapat magsuot ng mask.
Lalo na kapag meron tayong mga respiratory problems, lagi tayong mag-mask at saka iwasan muna lumabas ng bahay. Dun sa mga walang respiratory problems, just maging observant lang tayo and make sure na may dala tayong mask in case.
Para naman makabawas sa air pollution, inilunsad kanina umaga sa Makati City ang programang maging car-free ang Ayala Avenue sa 4 na linggo ng Setyembre mula alas 6 hanggang alas 10 ng umaga. Imbes na mga sasakyan, naglagi sa Ayala Avenue ang mga siklista, fur parents at nag-e-exercise. Sa mga nakatira naman malapit sa Taal Lake na may vog o volcanic fog, bunsod ng Bulkang Taal. Pinapayuhan din sila ng Health Department na mag-face mask. Para sa GMA Integrated News, Katrina Son, nakatutok 24 oras.
Naglabas ng pahayag si dating Pangulo at ngayon House Deputy Speaker Gloria Arroyo tungkol sa kumakalat na larawan niya kasama si dating Vice President Leni Robredo. Ayon kay Congresswoman Arroyo, nakasama niya sa isang social dinner si Robredo at ang ilan sa kanilang mutual friends sa Bicol. Ayon kay Arroyo, pinag-usapan nila ang politika sa rehiyon. Kinumpirma rin niya ni dating Vice Presidente Leni Robredo sa GMA Integrated News.
Hinarang ng Bureau of Immigration sa NAIA Terminal 1 ang isang Pinay na gumamit umano ng pekeng passport na nabili raw niya sa TikTok. Papunta raw sana ang babae sa Cyprus pero napansin ng mga immigration officer na hindi magkakatugma ang ipinakita nitong Belgian passport at arrival stamps. Sabi ng Bureau of Immigration, inamin kalaunan ng babae na Pinay siya at dating OFW pero na-deport dahil sa kawalan ng working visa. May nakita raw siyang TikTok video na nag-aalok ng European passports na kanya namang kinagat. 700,000 piso raw ang ibinayad niya para sa mga pekeng dokumento. Pinangakuan pa umano siya ng trabaho bilang caregiver sa Greece. Tinurn over ang babae sa Interagency Council Against Trafficking na siya magsasabi kung biktima ba siya ng trafficking o hindi. Nag-iimbestiga ang NBI para mahagilap ang nagbebenta ng fake passport.
Director Dingdong Dantes is back. Nagbalik sa director's chair si Kapuso Primetime King para sa mga huling araw ng top-rating primetime series na Royal Blood. Share ni Dong, marami raw kaabang-abang na twists, kabilang ang pag-crossover ni Jillian Ward as Doc Annalyn Santos ng Abot Kamay na Pangarap. Abangan daw ang mga nakakagulat na revelations na kahit mga cast nga raw sa finale pa sa September 22, malalaman.
Mahirap pala yun. Kasi ako yung director, ako rin yung artista. <laughs> Pero hindi, dahil sa pagmamahal ko sa show, mahal na mahal ko yung lahat gagawin ko para sa show na to.
Taas sweldo, dagdag na benepisyo at pag-amyenda sa Magna Carta for Public School Teachers. Ilan lamang ito sa panawagan ng mga guro ngayong World Teachers Month. At nakatutok si Von Aquino.
Kasabay ng pagdiriwang ng World Teachers Month, lumahok ang mahigit 200 guro sa motorcade sa Mandaluyong. Nanawagan silang ibaba sa 57 years old ang mandatory retirement age ng mga public school teacher.
Para rin po, mapakinabangan naman po ni teacher yung kanyang retirement. Hindi po yung at the age of 60, at the age of 65, si teacher ay ipinabibili na lang ng gamot yung kanilang retirement pay.
Meron naman tayo talagang nakabinbin na bill sa Congress kung saan 56 yung pinopropose nila na retirement age natin. And until such time na ma-amend yung law natin on mandatory retirement age sa government services, we cannot do otherwise.
Inihirit din nila ang ilang amyenda sa Magna Carta for Public School Teachers. Halimbawa, ibaba sa 4 ang ngayoy 6 na oras kada araw na trabaho ng mga guro, itaas ang medical benefits, at palawigin ang proteksyon tulad ng legal assistance at hazard pay. Gayon din ang taas sweldo na suportado naman daw ng DepEd.
The department is doing its best para matugunan yung mga hinaing nila.
Samantala, sa pagharap ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte sa mga guro sa Bacolod, Negros Occidental para sa World Teachers Day nitong Biyernes, nabanggit ang usapin sa kontrobersyal na Intelligence Fund ng DepEd. Hiningi na raw ng DepEd sa Budget Department ang pagbubukas ng 3,500 na administrative officer positions at 1,500 na planning development officers. Sinabi rin ni Duterte na may dinidevelop na automated system para tiyaking patas ang pagpili at pag-promote ng mga guro at personnel at hindi nadadaan sa palakasan o padrino.
The Padrino system is one of the reasons behind the rot consuming the education system. Padrino demands that we close our doors to competent, deserving, and qualified applicants.
Para sa GMA Integrated News, Von Aquino, nakatutok, 24 Oras.
Ikinababahala raw ng kampo ni Tito Sotto, Vic Sotto at Joey De Leon o TVJ ang naunang anunsyo ng Tape Incorporated na nabawi raw nila ang Eat Bulaga YouTube account. Ayon sa legal counsel ng TVJ na si Attorney Enrique de la Cruz, iisa lang anya ang may-ari ng YouTube channel at ng email na pag-register nito at hindi raw ito ang Tape Incorporated. Nakaka-copyright pa rin daw sa TVJ ang mga lumang episode ng Eat Bulaga na laman ng YouTube account. Inihahanda na raw nila ang mga legal na hakbang laban sa Tape at maaari daw maituring na cybercrime kung hinak o nagkaroon daw sila ng misrepresentation sa YouTube. Sinabi naman ng legal counsel ng Tape Incorporated na si Attorney Maggie Abraham Garduque na hindi hinak ng Tape Incorporated ang account. Ang gumawa raw ng YouTube account ay empleyado ng Tape nang gawin niya ang account at ginawa rin daw niya sa pangalan ng kumpanya. Handa raw magpakita ang Tape ng mga resibo.
Umaapila ang mga siklista na masunod sana ang mga panuntunan sa paggamit ng mga bike lanes.
Sa isang barangay po nga sa Quezon City, naging parking ang linya na laan dapat sa mga nagbibisikleta. Nakatutok si Oscar Oida.
Sa Badjak for Road Safety na inorganisa ng Q-Siklista ngayong araw, iba't ibang uri ng bisikleta ang pumasada para sa iisang panawagan, kaligtasan ng mga siklista. May mga superhero pa para bumadyak mula dyan sa Quezon Memorial Circle patungong Mabuhay Rotonda para umano sa kaligtasan ng mga siklista sa daan. Ano, Captain America? Nandiyan ka na, ligtas na tayo. Ilang beses nang namiligro sa daan ang ilang siklista. Gaya na nag-viral na pagkasa ng baril ng dating pulis na si Wilfredo Gonzales sa siklistang si Alan Banjola sa Quezon City.
Dehadong-dehado kami pagdating sa bike lane. May sariling bike lane. Pero hindi lang yung mga motorsiklo ang pumapasok, maging yung mga four wheels.
Yung bike lane natin, dapat lagyan na natin ng barrier para wala na talaga makakapasok.
Malaking tulong daw na may bike lane sa iba't ibang lugar, pero dapat matiyak na nasusunod ang mga panuntunan sa paggamit nito. Di tulad sa lugar na ito kung saan ang bike lane sa tapat pa mismo ng tanggapan at basketball court ng Barangay Libis ginawa ng parking.
Minsan matitigas ang ulo talaga ng mga tao. Ang katwiran may ibababa lang, ang katwiran may sandali lang. Di mawala yung ganun sa Pilipino eh. Sa sobrang katigasan ng ulo. Kailan lang nag-operation ng ano dito, MMDA. Talagang araw-araw tuwing umaga. Alas 7 ng umaga, ticket sila ng ticket yan.
Dapat ang ginagawa natin, we call out the government na dapat i-enforce natin na ito talaga dapat may bike lane, dapat sinusunod din ng kotse yan, sinusunod din ng motor.
Ang kilalang abogado at siklista rin si Attorney Raymond Fortun umaasang magbunga ng mga naaayong batas ang ginawang Senate hearing patungkol dito.
Ano ba talaga ang rights ng mga cyclists pag ito ay nagbibisikleta, no, sa ating lansangan? Is there even any presumption of fault on the part of motorists in case na magkaroon ng insidente ng banggaan, maputik katulad ng ganito, no, nagkasutukan? Meron bang presumptions?
Para sa GMA Integrated News, Oscar Oida, nakatutok, 24 Oras.
Nagpakilig ang Team Barda ngayong bisperas ng premiere ng Maging Sino Ka Man.
Mahal kita maging sino ka
Sa All Out Sundays kanina, layag na layag ang Barda ship ng mga bida ng series na sina Barbie Forteza at David Licauco. Game ding kumasa sina Carding at Monique sa AOS Challenge. Ang kilig na yan, patikim pa lang ng TV adaptation ng classic 90s romantic action film na ipapalabas na bukas September 11 pagkatapos ng 24 oras. And that's my chika this weekend. Ako po si Nelson Canlas. Pia, Ivan?
Thank you, Nelson.
Thank you, Nelson. At yan po ang mga balita ngayong weekend para sa mas malaking misyon, para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan. Ako si Pia Arcangel.
Ako si Ivan Mayrina mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Pilipino.
Nakatutok kami 24 oras.
Magandang balita mga kapuso, kahit ano pa man ang oras, mapapanood ang 24 Oras Weekend at iba pang newscast sa youtube.com/GMAnews. I-click lamang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari po kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.